Ako, no? Sabi ko, bakit ako yung napili? Pwede naman yung, pwede naman sila Emmanuel, pwede naman sila Aaron, pwede naman sila Jessery, yung ibang contestant, bakit ako yung pinipili ninyo, ma'am? Nagkataon pa, ma'am, na paus ako. Pero sabi nila, si Jessery umuwi, si Jessery parang umuwi na pala. Tapos si Aaron, hindi ko alam kung an, nasan si Aaron. Then si Emmanuel naman, hindi talaga siya napili. Siguro sa para sa akin, no? Lahat naman talaga magagaling dito eh. Lahat, lahat ng, lahat ng sumasali sa tawag ng tanghalan magagaling. Kasi hindi makakapasok ang isang contestant kung hindi magaling, kung hindi mag- marunong kumanta. Isipin niyo may gum yun, no? So para sa akin, hindi lang yung boses yung pinipili ng mga hurado. Hindi lang boses yung pinipili. Kundi, kundi yung determinasyon ng isang kontesero, no? Kasi ako nung, nung tinawagan ako na gusto kong, gusto daw, gusto daw nila kumanta ako sa Huling Tapatan. Actually, nagdalawang isip ako kung tatanggapin ko kasi yung kantang yun di ko talaga alam. Yung solo ko, hindi ko yun inaral kasi talo ako. Hindi ko na yun inaral. Di bali na lang kung yung kakantahin ko na may bukas pa, doon ako kukuha sa YouTube, ano? Pero yung kantang may bukas pa, areglo yun eh. Banda yun. Ginawang areglo. Hindi whole songs. Hindi buong kanta kakantahin. So meron lang silang kinukuhang tono, yun yung kinukuhang lyrics. Hindi ko yung prinactice. No? Hindi ko yung prinactice. So habang nandun ako sa backstage, nagre, nagkumakanta si John Padua, Abodi Yandog, Eunice, Eunice Inca, no? Eunice Incantara, no? Ano yun? Basta si Eunice, then si Ria Jean. Habang kumakanta sila doon, andun ako sa backstage. Pinapakinggan ko lang yung mga kanta. Pinakabisado ko lang. So para sa akin, napakalaking hamon yun para sa akin. Yung iba, sabi ng kaibigan ko, kung sila daw yung tinawagan, hindi nila tatanggapin. Isipin nyo live, on air yung pagkanta mo ng re- walang rehearsal, no? Kakanta ka sa Showtime, Huling Tapatan, Showtime Live, kakanta ka ng hindi ka ready. Ano? So, parang napakalaking hamon yun. Pero ako hindi ako hindi ko yun inisip kasi alam niyo naman, um, gusto ko talaga kumanta. Din pangarap ko talaga kumanta. So, yun, tinanggap ko yung hamon nila. Then, nagpapasalamat ako kay Meme Vice kasi um, pinaliwanag niya sa on, pinaliwanag niya on air kung, kung ano yung naging T N T journey ko. Then, nagpapasalamat din ako sa Showtime dahil ah, sa mga hurado dahil pinili nila ako. Actually, nung tinawag yung top three, natawag ako, hindi ako makapaniwala, guys. So, iba talaga kapag tadhana na. Walang makakapigil pag tadhana na talaga.
Walang makakapigil. <laughs> Ilang beses akong nahulog, ilang beses akong natalo. Di ba? Pinila ko ng Hurado's Choice. Hindi natalo naman ako ni Padua. Tinuuwi na sana ako. Hindi ako pinauwi. Kasi ganun na nangyari. Actually, yung pagkapanalo ko sa tawag ng tanghalan, yung pagiging top three ko, yung, yung target na maka-champion, medyo naisip ko, kung magiging champion ako, hindi ako lubos na masisiyahan. Di ba? Nag-, uh, naintindihan niyo yung, yung feeling na gusto ko maging champion pero merong, ay, meron akong nararamdaman na ayoko maging champion. Yung feeling na ayoko mag, ayoko mag-champion, tapos mararamdaman mo naman, sana mag-champion ako. Yun, kasi naisip ko, meron akong isang ka-T N T contestant na may problema. Di ba? So, ano ba, hindi ko alam kung ma- magiging masaya ba ako, magiging malungkot. Kasi si Ate Joy Escalante, kaibigan ko yun. Magkakaibigan kami dito. Hindi ako masaya, hindi rin ako malungkot. Diba? Nung natawag yung top three, nung nakasali ako sa top three, nagpasalamat ako siyempre. Malaking pasalamat ko yun. Kasi ang hirap makapasok sa audition ng tawag ng tanghalan. Tapos, makapasok. Yan, so, yun nga, yun nga, hindi ko alam kung magiging masaya ako o magiging, hindi, hindi sakto yung saya ko eh. Kasi, unang-una, yung kaibigan ko nagkaroon ng problema sa kanyang kalusugan. So, parang hindi ko alam kung magiging masaya ako na nakapasok ako sa huling tapatan. Kasi nakapasok ako kasi na dahil merong nagkasakit. Then, kaya thankful din ako sa naging mga naging kaibigan ko dito sa, sa tawag ng tanghalan. Lahat ng mga naging kaibigan ko mula, mula umpisa. So, thankful.